Good morning mga ka-recipe! So for today's video ay isa na namang merienda ideas ang aking i-share sa inyo. So today ang gagawin naman natin ay nachos. Pero itong nachos na to ay para sa mga low budget na katulad ko. So meron ako ditong dalawang latang sardinas. Kahit anong pamagat ng sardinas pwede. And then meron din ako dito isang pack ng nachos. Nabili ko lang din to sa grocery. Pero kung wala kayong nachos, pwede kayong gumamit ng mga corn chips. Marami nung nabibili sa mga grocery. And ito na, naghahanda na nga ako ng ginagamitin ko mga sangkap. So una kong hiniwa syempre yung mga pipino. So kung gagamit kayo ng pipino, dapat ay wala siyang buto para hindi naman siya magtubig mamaya. And ang next ko namang hihiwain na itong mga kamatis. So bali yung kamatis na ginamit ko dito is isang piraso lang siya kasi malaki naman ito. And then tinanggal ko lang din yung mga buto at saka yung mga tubig-tubig para hindi siya magbasa mamaya kapag nilagay natin sa nachos. And then ang pagkakahiwa ko nito ng kamatis ay katulad din dun sa pipino para naman parehas yung sukat nila. And then ma-share ko na rin pala na alam nyo ang gagawin natin na merienda ay bukod sa mura na ay masarap pa and healthy pa kasi gawa ng gagamit tayo dito ng mga fresh na ingredients, kamatis at yung pipino.
La.
At saka naghiwa na rin pala ako dito ng sibuyas. And then inopen ko na nga yung mga sardinas. So bali sasarain ko lang to kasi hindi natin isasama yung sabaw. Pagkatapos, iminash ko lang siya para madurog-durog pero wag naman masyadong durog para naman may makain pa tayong medyo buo-buo. And then sa isang kawali ay naglagay ako ng olive oil dahil nga healthy-healthy tayo today. So nagisa na ako ng sibuyas. So hindi ako dito gagamit ng bawang. And then igigisa muna natin yung mga sardinas para naman maluto at medyo malutong ng konti. Eh naglagay na rin pala ako dito ng pampalasa, konting paminta and konting asin. And dahil nga mahilig ako sa paanghang, so naglagay ako ng konting chili garlic oil. Para lang, para naman syempre may konting sipa ng anghang. Pero syempre kung bata yung kakain is wag yun na lang lagyan kasi baka hindi nila kainin yan. And then sa isang plato na nga is mag-a-assemble na tayo. So una ko nga nilagay yung lettuce. Ang liliit ng lettuce na to kasi bali tira-tira ko lang to nung nakaraan.
Ang
Pero okay lang yan kasi gamitin na natin kaysa masayang. So pagkatapos nga ng lettuce ay nilagay ko na yung mga nachos. And then yung ginisa natin na sardinas. At alam nyo ba na ang sarap talaga nito. Paborito ko talaga tong nachos. Pero kasi nga dahil low budget to, so i-share ko sa inyo kung paano. So nilagay ko na yung mga kamatis. I-make sure nyo lang ng yung mga kamatis wala siyang tubig. And then nilagay ko na rin yung mga pipino. So mas maraming pipino, mas masarap. Alam nyo ba na sobrang fresh na pipino na to? And then sa dressing naman, so naglagay ako dito ng mayonnaise. Syempre, yung plain na mayonnaise lang. And then, mas maraming mayonnaise, mas masarap. And nag-grind na rin pala ako dito ng cheese.
F.
Kung marami kayong cheese, ay huwag niyong tipirin kasi mas maraming cheese, mas masarap. And naglagay na rin pala ako dito ng konting chili sauce. Konti lang naman para mas maganda lang yung kulay tingnan. So, naalala ko tuloy kasi nung dat sa dati kong work, ito yung palagi kong ino-order kasi ang sarap talaga. Kaya lang medyo pricey. Kaya naman naisipan ko na lang gumawa, o diba? And sa murang halaga lang ay makakagawa ka na ng masarap na nachos. Pwede pwede itong pangmerienda ng iyong mga chikiting at pwede pwede din pala itong pangpulutan.
Kaya naman kung nag-iisip ka ng masarap na merienda, ay try mo na rin to. Kasi nga ang mura lang na magagastos mo dito. Kaya naman i-follow mo na rin ako sa aking page para naman updated ka sa aking next video na i-upload. Salamat po sa panonood. Bye!